2 araw na lang at magkakaalaman na kung sino kina Jessica Sanchez at Phillip Phillips ang tatanghaling American Idol. Kaya naman ang mga kababayan ni Jessica sa Bataan hindi bumibitiw sa pagsuporta sa ating pambato. Jeff Fernando, ikwento mo.
Kanya-kanyang gimmick ang mga kababayan at kamag-anak ni Jessica Sanchez dito sa probinsya ng Bataan para ipakita ang kanilang suporta sa Pinoy Pride. May mga sumulat ng mga personal na mensahe para kay Jessica.
Sana siya'y manalo. Oh, siyempre, karangalan natin taga Bataan yun.
Sana, Jessica, pag uwi mo dito, magkuha ka dito sa amin, mamasyal ka nang matikman mo yung mga lutong Pilipino. <laughs>
Ang mga pinsan ni Jessica, nagdrawing pa ng watawat ng Pilipinas at mikropono. Simbolo raw ito ng angking talento ng kanilang pambato.
May bandera ng Pilipinas.
Dahil magaling siyang kumanta.
Galingan mo, Jessica. Good luck, Jessica.
Para naman sa Lola Sol ni Jessica, walang tatalo sa power of prayer.
Pinagdarasal ko siya para parati, sana manalo siya. Kinabahan ako eh.
Nalalapit na ang laban ng top 2 American Idol finalists na sina Phillip Phillips at Jessica Sanchez. Pero anuman daw ang maging resulta, mananatiling si Jessica Sanchez ang American Idol sa puso ng kanyang mga kababayan dito sa Bataan. Mula dito sa Samal, Bataan, Jeff Fernando, News 5.